May nagtanong sa akin. Hello po, Boss Ry. Lagi po akong updated sa mga uploads mo at tuwing napapakinggan po kita, malakas ang loob ko. Di ko naman po tinatalikuran ang aking utang, pero di pa po ako nakakabayad dahil under medication po ako sa aking anxiety at depression. Last time po nakita ako ng family ko na magbibigti na dahil po sa pinagdadaanan ko. Sorry po, pero nablangko na po talaga ako. Ngayon po patuloy ang pagtawag nila at pagte-text. Salamat po, Boss Ry. God bless po. Ito po yung message sa kanya ng O L A. Attention! Walang response sa kabila ng maraming text messages at mga tangkang tawag. Ngayon, ang aming system ay posibleng magsagawa ng investigasyon sa pamamagitan ng pag-contact sa iyong binigay na contact reference, mga kasamahan, binigay na email, binigay na personal Facebook, social media at posibleng inyong opisina at barangay, L G U personnel kung hindi pa namin matatanggap ang iyong bayad hanggang ngayon. Salamat. Papunta na po ang aming mga staff sa inyong barangay. Dala ang mga dokumento na iyong sinumite dito. Nakikipag-ugnayan na ang legal office sa inyong barangay captain at barangay officials upang simulan ang pagsampa ng kaso small claims laban sa iyo. Ihanda ang kabuuan ng balanse ng iyong pagkakautang. Legal Department. Okay po, um, una po sa lahat, eh, ay, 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 sorry po, no, na naranasan niyo po itong ganitong uh, depression at saka anxiety po, no? At uh, pinagtangkaan niyo pa ho yung inyong buhay, no? Um, isa lang ho ang masasabi ko sa inyo, no, na ipagpatuloy niyo lang po yung inyong medication and uh, huwag niyo na ho munang pansinin yung mga tawag, no, at saka yung messages nila dahil uh, maliwanag naman po, no, na pananakot lamang po itong mga ito. No? Uh, alagaan niyo po yung inyong pag-iisip dahil uh, yan ho talaga, no, ang inaasinta itong mga damuhong O L A ho na ito, no. Uh, tingnan niyo ho, nangyari sa inyo, no, dahil nga ako kaiisip, no. Eh, sa ngayon po, ipahinga niyo ho yan, no? Ipagpatuloy niyo po yung inyong uh, uh, paggagamot, no, para po makarecover po kayo, no. Naiintindihan ko naman po na hindi niyo po tinatakasan yung inyong utang, no. Uh, kaya lang nga po, ang nangyari nga sa inyo, eh, na-depress po kayo at nagkaroon kayo ng anxiety dahil nga po sa kalokohan nitong mga... Ako, sa totoo lang ho, habang binabasa ko ho itong Inyong uh, mensahe, no? Eh, ako ay nalungkot dahil uh, bumalik ko sa alaala ko yung uh, nangyari ho sa aking anak. No? Pero hindi ho yan ang ating topic, no? Mapunta ho tayo dito sa ano, no? Himayin ho natin itong mensahe na ipinadala ho nila sa inyo. No? Sabi po nila, no, eh, hindi nga raw ho kayo nagre-respond sa tawag, tsaka sa S M S nila. Eh, paano ho kayo makaka-response kung ganyan hong nagkaroon kayo ng ano, uh, depression, tsaka ho anxiety? At nyo, nagagamot ho kayo. Di po ba? Hindi ba naman loko-loko kayo mga ola kayo eh. O, paano makakasagot sa tawag ninyo? Tsaka sa S M S ninyo? Kung hindi nyo sinimulan ng pananakot yan at harassment, hindi magkakaganyan. Tingnan nyo ang ginawa nyo, oh. Mariosep, ibang klase talaga kayo. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo ang nangyari doon sa nagtanong. Oh, nagkasakit. Pinagtangka ng buhay. Eh kung yun natuluyan. Oh, hindi nakita ng pamilya. Oh, wala kayong puso eh. Diyan ako naiinis sa inyo, diyan ako galit na galit sa inyo sa mga style nyong ganyan. Tapos ito pang mga kalokohan ninyo. Oh. Ano posibleng gagawin ng sistema nyo raw, ng system nyo? System nyo talaga gagawa? Bobo. Hindi magagawa ng system nyo to. Dahil ang gagawa nito, yung mga kolektor nyo kuno, yung pag-contact doon sa mga ninakaw nyo ano, contact details. Oh, mga mga phone book. Sira ulo kayo. System tatawag, bugo. Pinaglululoko. Matatawagan nyo contact reference. Oh. Sige nga. Hindi naman contact reference ang tinatawagan ninyo eh. Ibinigay ba yan ng kliyente nyo? Hindi. Ninakaw niya yan. Tapos pati yung mga kasama na binigay ang email. Binibigay ba yon? Ninakaw nyo rin yun. Bugo. Oh. Pati sa Facebook. Oh, tamo? Di binabaw nyo sarili ninyo. Bakit kailangan nyo gamitin ang social media para kayo maningil? Sige nga. Ba't kailangan nyo mamahiya? Cyber libel yan, mga bugo. Pupunta kayo sa barangay, sa L G U, eh alam nyo namang hindi na kayo tinatangkilik doon. Eh alam nyo namang hindi na kayo pinapansin doon. Bobo. Magbasa kayo ng batas para malaan nyo. Tragis kayo. Oh. Tapos sasabihin, oh, papunta na po ang mga staff namin sa barangay. Bugo. Mariosip. Oh, ito pa. Makikipag-ugnayan na daw yung legal office, so, sa barangay captain. Sa tingin nyo, papansinin kayo?
Hindi kayo papansinin. Naglabas na po ng kautusan dyan ng Korte Suprema. O, dahil nga kayo ay korporasyon at malaking kumpanya. O, hindi naman kayo constituent eh. Ito pa ho isang katangahan ninyo eh. Tingnan nyo na. Makikipag-ugnayan na ang legal office sa inyong barangay captain at barangay officials upang simulan ang pagsasampa ng kasong small claims laban sa inyo. Sa barangay kayo magsa- magpapile ng small claims? Hindi ba makitanga? Oh. Saan mo pinapile ang small claims? Sige nga. Ha? Hindi ho sa barangay pinapile ang ano, small claims. Sa municipal court po yan. Sa lower court. Maliwanag na maliwanag na hindi nyo alam ginagawa nyo eh, no? Oh. Small claims sa barangay, bobo. Ang tokwa. Oh. Tingnan nyo ginawa nyo dun sa ano? Sa tao. Inisip niya na tapusin yung buhay niya sa ginawa niyong harassment. Oh. Kung kayo ba naman eh, naningil ng maayos, di hindi ganyan. Napakarami nyo ng ginanyan. Sa totoo lang. Oh. Tingnan nyo, na-depress, oh. Na-depress. Naggagamot ngayon. Oh. Dapat talaga sa inyo, mawala na rito. No? Matapos na kayo. Maubos na. Magsara kayong lahat. Kayong mga online lending apps kayo. Lalo na yung mga nanghaharas na yan. Naku po. May maipasahusa ng batas. No? Na kayo eh ano. Lahat eh mat, ano na, ma tugis na kayong lahat. Mapakulong kayong lahat. Lalo kayong mga abusadong kolektor kuno. Grabe yung ginagawa niyong mental torture. Tingnan niyo. Nagtangkang magbigti. Buti nakita ng pamilya kung hindi ano yan. Sabi mo dalawang libo. Kung iharas nyo, ganun-ganun na lang. Akala nyo, nabili nyo yung buhay ng tao eh. Habang binabasa ko, anak ng kamote, sa totoo lang, tumutulo luha ko. Di kayo ano eh. Sa totoo lang, nanginginig ang laman ko sa inyo. Grabe yung ginawa nyo dun sa tao.
Hindi, ano, wala kayong puwang sa ganitong klase ng negosyo. No? Pinapanalangin ko talaga, no, na makagawa na ho ng batas, no, na kayo talaga ay matugis, no? Magsara kayo. Nakakainis kayo eh. Nakakaano kayo, nakakayamot, nakakanginig kayo ng laman. Katagal ko hong kolektor. Ngayon lang po ako nakakaano ng ganyang mga klaseng paniningil. Grabe kayo. Doon ho sa ano, sa nagtanong, eh, huwag niyo ho munang pansinin yung ganyan, no? Magpagaling ho kayo, no? Tapos pagka magaling na ho kayo at kaya nyo na ho maghanap buhay, no? At maibalik nyo na yung dati nyong ano, sigla at uh, yung dati nyong pamumuhay, no? Tsaka ho kayo mag-ipon, no? Tsaka nyo ho bayaran. Bayaran nyo lang ho kung magkano yung dapat yung bayaran, yun lang principal plus interest. Yung penalty, wag nyo na ho anuhin yan, intindihin yan. Tapos i-demanda nyo po. Manghingi ho kayo ng compensation dun ho sa nangyari sa inyo. Maghanap po kayo ng abogado na makakatulong sa inyo. No, ipakita nyo lahat yung ano, yung mga messages sa inyo. Tapos kwento nyo sa kan sa abogado nyo na ano na nagkaroon kayo ng depression, nagtangka kayo magpakamatay. Para ho ano, makapag-draft siya or makapag-isip siya ng kaso na maisasampa niya sa mga bugok na O L A na yan. Nakakanginig ng laman niya mga yan eh. Basta ho ako, ang maipapayo ko lang ho sa inyo, magpagaling ho kayo. No? Para ho maibalik niyo ho yung uh, dati niyong sigla nang makapamuhay ho kayo ng normal. Ano po, huwag niyo ho munang isipin yan. Yung mga O L A na yan, no? Huwag niyo ho munang pansinin yung mga tawag, mga S M S na yan, no? Tsaka ho ano, tulungan niyo ho ang sarili po ninyo, no? Na makabangon po muli. No? Kayo lang ho makakatulong po sa sarili ninyo, no? Uh, bukod po sa inyong pamilya, no? Eh, kailangan ho talaga yung drive nyo na bumangon muli, eh, kailangan ho magsimula sa inyo. No? That's, samahan nyo po ng dasal. Napaka-importante po niyan. No? Ating Panginoon lang po makakatulong po sa atin, no? Dasalan nyo po siya, no? Uh, manghingi ho kayo ng tulong at guidance, no?
Matatapos din ho yung problema nyo na yan, no? Sa ngayon ho, ang importante is maayos ho muna yung inyong kalusugan. Makarecover po kayo, no? Hindi mo muna silang pansinin. Pagka ho kayo, normal na yung pamumuhay nyo. Tsaka kayo kayo mag-ipon, no? At bayaran. Ganun po, no? Tapos pag nabayaran nyo, picturean nyo yung ano, yung proof of payment, email nyo sila. Bayad na nga nyo kayo. Tapos tsaka nyo i-demanda. I-complain nyo po, no? Ito, pa-flash ko po kung saan kayo po pwede mag-complain. Yan po yung mga ahensya ng gobyerno kung saan po kayo po pwede mag-complain. Tapos mag-hire ho kayo ng abogado, no? Kung wala ho kayong pang-hire ng pribado, mag-ano ho kayo sa ano, sa P A O. Tutulungan din ho kayo niyo mga yan, no? Demanda nyo, manghingi kayo ng danyos. Para ho kahit papano, eh, makompensate kayo sa nangyari sa inyo ba? Hindi ho madali yung nangyari sa inyo. Mental torture ho ang inabot nyo, kaya kayo na- na-depress. Tsaka kaya kayo nagka-anxiety. Hindi ho normal na pamumuhay yung ganun. Isip kayo ng isip, wala naman kayo iniisip. Ano kalokohan nyo, mga ola kayo? Wala kayong mga awa eh. Mariusip. Grabe kayo. Pasensya na ho kayo, talagang yamot na yamot ho ako. Sa susunod na video na lang po. Maraming salamat po sa inyo.